At the end of the day, ako pa rin mag-aangat sa sarili ko, hindi kayo.
Correct.
Di ba? Kahit anong hila nyo, pababa sa akin, hindi kayo magtatagumpay. Alam niyo kung bakit? Hindi ako naniniwala. Wala pa kasing kasamaan na nagtagumpay sa kabutihan. Tandaan nyo lahat yan, mga basher kayo.
Good.
Lagi ang magtatagumpay ang kabutihan, hindi kasamaan. Tandaan nyo yan.
Amen po.
Di ba? No comment ako sa mga basher. Hindi ba kayo importante sa buhay ko?
Ayun.
Sino ba kayo? Kilala ko ba kayo?
Tama, tama.
Nakatulong ba kayo sa akin? Di ba hindi? Bukod sa gusto niyo akong hilahin pa ba, may tulong pa ba kayo?
Tama.
Di ba wala? So bakit kayo intindihin? Basher is basher. I don't care. Sino ba kayo? At the end of the day, ako pa rin mag-aangat sa sarili ko, hindi kayo.
Correct.
Di ba? Kahit anong hila nyo, pababa sa akin, hindi kayo magtatagumpay. Alam niyo kung bakit? Hindi ako naniniwala. Wala pa kasing kasamaan na nagtagumpay sa kabutihan. Tandaan nyo lahat yan, mga basher kayo.
Good.
Lagi ang magtatagumpay ang kabutihan, hindi kasamaan. Tandaan nyo yan.
Amen po.
Di ba? Tama ba ako?
Tama.
Tama.
Ulitin ko, walang nagtagumpay na kasamaan sa kabutihan.
Tama, walang mali.
Tama? Ay mahina, walang boses. Tama ba?
Tama!
Tama, di ba? Mga basher kayo, sino ba kayo?
Mahina sir, di pa nakakain.
Ayaw ko pa naman nang tumataas yung dugo ko ha. Bakit ganyan tanong mo? Charing lang. Ano pa?
Baka gusto nila kumain.
Sige.
Diwata, ano po nakikita mo sa business mo 5 years from now?
Ang nakikita ko, parang feeling ko lang 5 years from now, parang gaganda na ako sa loob ng 5 taon.
<laughs>
Parang yan ang napapansin ko, parang gaganda talaga ako sa loob.
Claim it, claim it!
Ganda ng ulam.
<laughs> Charing lang, parang uulan na tuloy.
Ayan, nagagawan pa talaga ng paraan na makapagpa-picture yung iba.
Picture, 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 picture na. Ayan.
Mayroon pa ko isa.
Parang artist.
Hotdog.
Hello, hello, hello mga ka-hotdog. Gusto ko yan. Pahingi naman ng hotdog. Nagugutom na ako. Favorite ko kayang hotdog.
Pa-invite mo naman sila.
Uy, may ayan sa lahat ng mga ka-hotdog. Kung gusto nyo mag-hotdog, charing lang. Gusto nyo kumain ng pares, kung nandito pa rin tayo sa Pasay City. So, open tayo for 24 hours. So, yon.
Pa-video clip po sa tropa namin.
Ay, nandito si Diwata.
Ha?
Hingi tayo ng bertod.
<laughs>
Ben Pony, shout out sa'yo dyan. Hello, magbago ka na, oy. Ano mag-solve charing. Charing lang. Emil.
Ayan. <clears throat> Umaga pa sa trabaho, sinulong si Diwata. Ay, grabe. Ang daming tao, mga kababayan.
Dahil sa dami ng tao mga kababayan, nagdagdag na naman sila ng mga soft drinks ngayong hapong ito, no? Ayan, kung inyong makikita, grabe, ang dami na naman ng tao sa mga oras na ito. Isang table, pangalawa, pangatlo, pang-apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Basta ang dami. Ang dami mga kababayan. So, na-interview natin kanina si Madam Diwata.